Oh, good morning po mga kabingwit. Meron pong nagre-request na kung paano daw ito ginagawa. Ayan, ito. Mga pahabol, no? Okay. Umpisa natin. Una, dapat meron tayong ito, sinulid. Panay lang to yung sa damit. Okay. Dapat meron tayo niyan. Pangalawa, kuha tayo ng sima, conforme doon sa gusto mong laki. Okay? O, suot natin sa butas. O, yan. Hinawakan natin. Tapos, saka natin bubuhulin. Lalagyan po natin ng sinulid yung katawan ng sima. Ayan. Ayan. Natin na isang buhol. Ayan siya. Oh. Ayan. Ngayon, kukuha po tayo ng kristalin. Ito. Ayan. Conforme sa kulay, kung anong gusto nyo kulay. Pwede nyo paghalu-haluin. Ganun. Pwede nyo paghalu-haluin ang kulay. May gusto nyo ng silver, o konting orange, rainbow, ganun. Eh, konti lang. Ayan. Tapos lalagyan natin ito, yung kristalit. Ito yung makintab, kristalin. Ito, kristalit. Pambasag ng kulay para hindi sa solid na ganun. O, imimix natin. Ayan, minimix ko na. Ayan, mix natin. Tapos kunin natin yung sima. Sa gitna po natin yan ilalagay sa gitna. Ayan. Ayan yung kabilang dulo. Ito ang pinakagitna. Diyan tayo mag-umpisa magtali. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5. Buhol. Dalawang buhol. Pag nakagawa po tayo niyan, ititiklop natin ganun. O yan. Hagod-hagodin natin para maganda ang labas. Yan. Di ba? Dito tayo mag-umpisa magtali. Lima rin. 1, 2, 3, 4, 5. Tapos, buhol. Dalawa. Isa. Dalawa. Tapos, pupunuin po natin ang sinulid yan. Papunta ron. 1, 2, ayan, oh. Ayan, ganyan. At doon po tayo maglalak sa pinakadulo. Ito. Pinakadulo, yan.
Lima. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Patid. O. Ayan na po yun. Ngayon, kung medyo sobrang haba, hawakan mo lang gano'n. Saka gupitin mo yung pinakadulo. Yan. Yan, para pantay siya. Diba? Ayan na po. Ang kristalin. Ngayon, paano naman lalagyan daw ng may balahibo? Kristalin po na yan. Wala pang balahibo yan. Ha? Ito naman yun. May balahibo. Una, siyempre, dapat meron tayong balahibo. Ayan, balahibo. Okay. Pasok natin uli. Buhulin natin. Lagyan natin ng tali yung katawan ng sima. Ganun din. O, isang buhol. Tapos kuha tayo ng kristalin. Ayan, kuha tayo ng kristalin dito. Ayan. Ayan. Halimbawa, kulay orange. O, ayan. Diba? Tapos, ipatong po natin yan sa gitna uli. Ganun. Ayan. Ibubuhol po natin. 1, 2, 3, 4, 5. Tali natin. Isang tali. Dalawa. Ngayon, ito po yung balahibo. Yan. Yung balahibo ng manok. Yan. Pantay-pantay nyo lang yung dulo. Eh, maiksi lang. Tama-tama lang doon sa sima. At ngayon, ito po ang ipapatong natin dito sa gitna, sa ibabaw. Yan. Yan. Diyan po tayo pagtatali. 1, 2, 3, 4, 5. Buhol. Dalawa. Isa. Dalawa. Ayan nyo. Ayan yung balahibo. Pero, yun, babaluktutin natin yun pag ano. Yan. Para yung balahibo matatakpan ng kristalin. So, ibig sabihin, nasa gitna yung balahibo. Dito tayo magtatali uli. 1, 2, 3, 4, 5. Buhol. Dalawa. Isa. Dalawa. Saan natin pupunuin? Papunta roon sa pinaka butas na sima. Ilan to? Lima. Isa. Dalawa. Doon po ako nagbubuhol, oh. Ayan, oh. Sa dulo ng sima. Yung butas. Ayan. Ayan. Ito po yung may balahibo.
Ito naman yung crystalline lang. Yun, may balahibo. Ito kasi. Kaya conforme po sa balahibo, gusto nyo lagyan ng bulik, puti, o anumang kulay. Basta sakto lang po siya yung haba doon sa sima. Para pag sinip ng isda, madali yan makagat. Okay, doon po sa mga nagre-request paano ito ginagawa. O ayan, meron na po tayong ginawa. Ayan. Ayan yung may balahibo. Ito naman yung wala. Okay po. Salamat sa panonood. Sana meron kayo natutunan. Ayan, paki-follow na rin. O kaya i-share nyo sa inyong mga kaibigan para sila man ay matuto rin. Salamat po. Chody the Repairman, walang kukurap.